Maraming salamat sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga idol na laging naghihintay sa ating mga upload, sa laging nagko-comment sa bawat bagong upload natin, sa mga nag-likes, malaking tulong na po iyan sa ating mga idol, pakishare na lang po. Maraming salamat sa mga member natin. Shoutout kay Day Ilin Edo, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Pure Prince, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jen K. Ferres, Tadashi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Merlinda Alvis, at sa bago natin na si Priscilla Inot. At maraming salamat din kay Sheila Budino sa laging pagpapadala ng kahit nakakaunting amount. Malaking tulong na po iyan mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, at sa lahat ng mga tumutulong sa aking channel, sa aking pagkakasakit, sa mga nag-message sa akin, maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Wika ng pinuno ng lugar ng Kanturatoy doon sa matandang ermitanyo. Tata Ingo, kalabisan na ang sasabihin ko sa iyo at hihilingin, ngunit kakapalan ko na ang aking mukha. May hihilingin lamang ako sa huling pagkakataon sa inyo. Sana mapagbigyan mo ako. Kinakailangan talaga ng tulong ang lugar ng aking kapatid. Ang pamamaalam na ginawa nila ni Tata Ingo, napapalitan ito ng masinsinang pag-uusap. Humiling kasi itong si Apo Kaloy sa grupo nila ni Tata Ingo na tulungan ang kanyang kapatid doon sa kabilang bahagi ng lugar ng bukirin ng Kanturatoy. Ang kapatid nitong si Apo Kaloy na si Tata Erning nakatira sa pusod ng kagubatan. Kasama nito ang dalawang apo at ang anak na nakapag-asawa na. Magkahiwalay ng tirahan ang mga ito, ngunit magkakalapit lamang ang mga ito. Ang isa nitong anak, nandoon ito nakatira sa patag. Ayon nitong si Apo Kaloy, humingi na ng tulong sa kanya ang kanyang kapatid dahil sa panggagambala ng mga aswang doon sa kanilang lugar. Nitong mga huling araw, nagiging agresibo na ang mga pagpaparamdam ng mga aswang dahil kabuwanan na.
ng asawa ng anak nitong si Tatay Erning at batid nilang iyon ang pakay ng mga aswang. Sa narinig, sagot naman ng ermitanyo, "Huwag kang mag-alala, Kaloy. Tutulungan namin ang kapatid mo tungkol sa mga bagay na iyan. Ayaw ko din na mabibiktima ng mga aswang ang iyong manugang." Siyempre, tuwang-tuwa itong si Apo Kaloy sa kanyang narinig at agad na inaabisuhan sina Tata Inggo na kinakailangan na nilang magpunta doon sa pusod ng gubat. Ayon sa matandang pinuno ng lugar ng Kanturatoy, aabutin pa sila ng 2 oras sa paglalakbay doon sa kakahuyan bago sapitin ang lugar ng kanyang kapatid. Malayo kasi ito galing sa kanilang lugar at ang gagamitin nilang sasakyan ang tinatawag na balsa na hinihila ng kalabaw at kinakailangan na nilang magsimulang maglalakbay para agad na matugunan ng mga ito ang problema ng kapatid nitong si Apo Kaloy. Kasama din ng mga ito si Apo Kaloy sa kanilang paglalakbay dahil wala naman silang kaalam-alam sa lugar nitong si Tatay Erning. Agad nilang binabaybay ang kakahuyan papunta doon sa kagubatan ng Pili na sakop pa rin ng bukirin ng Kanturatoy. Saktong pagpatak ng 10:00 ng umaga nang dumating ang mga ito sa lugar na tinitirhan ng kapatid nitong si Apo Kaloy. Nakikita nila agad ang malawak na damuhan at mga kakahuyan. Samantalang nasisipat na din nila ang dalawang bahay na magkakalapit doon sa gilid ng mga malalaking puno ng kahoy. Nandoon din sa unahan ang mga gulayan ng mga ito at ang kanilang mga alagang hayop. Doon naman sa maliit na sapa ang pinagkukunan ng mga ito ng magagamit na tubig sa araw-araw. Gulat na gulat pa nga itong si Ka Erning nang makita ang kanyang kapatid na si Apo Kaloy, kasama ang hindi pa niya nakikilalang matanda at ang dalawang mga batang paslit. Pinalagay na lamang nitong si Ka Erning na maaring mga kaibigan ang mga ito ni Apo Kaloy at maaring sinama sa kanilang lugar para makabili ng mga preskong gulay. Kadalasan, ginagawa na kasi ito ng matandang si Apo Kaloy. Bukod sa matataba kasi ang mga gulay nila ni Ka Erning, mura pa ang presyo ng mga ito. Ngunit nang sabihin na nitong si Apo Kaloy ang kanilang tunay na pakay, napatulala itong si Tatay Erning. Unang-una kasi, nagtataka ito kung bakit may mga batang kasama ang matandang sinabi nitong si Apo Kaloy na mayroong kalakasan para labanan ang mga aswang. Wika nito, Manong Kaloy, hindi sa pinagdududahan ko ang ginawa mong tulong dahil iyan din ang aking kahilingan. Ngunit nais ko lamang na malaman kung bakit mga paslit ang kasama ng matandang yan. Paano kung pati ang mga paslit na iyan mabibiktima pa ng mga aswang na gumagambala dito sa aming lugar? Maagap naman nasagot nitong si Apo Kaloy. Ining, ang mga batang iyan ang nagligtas sa aming lugar laban sa mga engkanto. Nagagawa nilang matalo ang mga kampo ng kadiliman. Para sasabihin ko sa iyo, kakaiba ang lakas ng mga batang iyan na sa hinagap hindi ko inaasahan tulad ng nasa isip mo ngayon. Huwag kang magpalinlang sa kanilang mga hitsura dahil sa likod ng kanilang mga among mukha ay ang kakaibang bangis at bagsik. Tumango na lamang itong si Tatay Erning, ngunit hindi pa rin buo ang paniniwala nito. Gusto niyang masaksihan ang sinasabi ni Apo Kaloy. Ngunit sa ngayon, kailangan niyang makipagtulungan dahil mukhang may sagot na sa kanilang mga problema. Agad na ipinakilala nitong si Tatay Erning ang grupo nila ni Tata Inggo doon sa kanyang pamilya at manugang. Itong si Helen, ang asawa ng anak ni Tatay Erning, 8 buwan na ang ipinagbubuntis nito na mabangong mabango para sa mga pang-amoy ng mga aswang. Agad na wika nitong si Tata Inggo na napatitig sa umbok ng tiyan ng manugang nitong si Tatay Erning. Mukhang kailangan na natin na makagawa ng mga ritual. Sa tingin ko, Erning, namarkahan na ang anak mo ng mga aswang. Agad na nagtatanong itong si Tata Inggo sa mga ito kung kailan at papano nila nakakasalamuha ang mga aswang. Agad naman na sinabi ng mga ito na nung unang mga araw, marami silang mga nakakasalamuha na mga tao at karamihan sa mga ito ay matatanda. Ang iba sa kanila bumibili ng kanilang mga gulay at ang iba naman nangunguha ng mga bungo ng niyog para gawing uling. Nung una, inaakala lamang nilang mga ordinaryong tao lamang ang mga ito. Ngunit nitong mga nakaraang gabi, may mga namamatyagan na silang umaaligid na mga aswang. At sa araw naman, maraming mga umaaligid na mga matatanda sa kanilang bahay at biglang mawawala naman ang mga ito kung subukan nitong si Tatay Erning at Punso na hanapin ang mga ito doon sa kanilang sagingan at mga niyugan. Itong si Punso ang anak nitong si Tatay Erning. Kaya natitiyak ng mga ito na mga aswang ang mga iyon at pakay talaga ng mga ito ang ipinagbubuntis nitong si Helen Minsan pa nga nang umalis ang mga ito at itong si Helen lamang ang naiwan at ang dalawa nitong mga anak, sinubukan pang pumasok ng isang matanda doon sa kanilang bahay na makiinom sana ng tubig. Mabuti at siyang dating naman nitong si Ponso at kinumpronta ang matanda. Pagkatapos pinalayas na ito ni Ponso. Wala na siyang pakialam pa kung mga aswang man ang mga iyon. Ang mahalaga, ligtas ang kanyang mag-ina. Ngunit ang hindi niya alam, na markahan na pala ang kanyang asawa sa aswang na iyon. At ngayon, kinakailangan na matanggal agad ni Tata Inggo ang mga pangmarka na nakalatag sa katawan nitong si Helen. Katirikan pa ng araw, agad nang gumawa ng mga ritual itong si Tata Inggo. Katulong ang dalawang mga batang paslit. Bukod sa nagpapausok ang mga ito ng mga balat ng niyog sa buong paligid ng mga kabahayan, may mga isinaboy din ang matandang ermitanyo na mga maliliit na buto ng punong kahoy na tinatawag na bunga sa paligid ng bahay nila ni Ponso at Helen para pansamantalang harangan ang mga iyon, ang mga kampo ng kadiliman. Ilang sandali pa, matapos ang kanilang mga ginagawang mga ritual, tuluyan nang natanggal nitong si Tata Inggo ang mga pusal na pangmarka na ginawa ng mga aswang sa asawa nitong si Ponso. Laking pasasalamat ng mga ito. Ngunit ayon pa nitong si Tata Inggo doon sa pamilya nitong si Tata Irning, hindi na muna dapat tayong magsaya dahil malalakas ang uri ng mga aswang na ito. At sa tingin ko, hindi makakapayag ang mga ito na hindi makuha ang kanilang ninanais. Ponso, kailangan bago manganak ang asawa mo, laging nasa tabi ka lamang sa kanya para mabantayan itong mabuti. Kaya ng mga aswang na ito na gayahin ang hitsura ng sinuman, maging ikaw o maging ang iyong asawa, kayang gayahin ng mga nilalang na ito. Mag-iingat kayo at tutulungan ko kayo. Hindi din ako makakapayag na may mangyayaring masama sa asawa mo hanggat nandirito kami. Ang mga apo kong iyan, sabay turo ng matandang ermitanyo doon sa dalawang mga batang paslit na sina Akiko at Abo. Malaki ang maitulong ng aking mga apo laban sa mga aswang. Basta tandaan ninyo, sumunod lamang kayo sa aking utos at mga tagubilin.
Binalak sana nitong si Apo Kaloy na umuwi agad sa araw na iyon. Ngunit nagpasya na itong manatili na muna. Pinigilan din ito ni Tata Inggo dahil sa pangamba ng ermitanyo na baka makasalubong pa nito ang mga aswang na sinasabi nitong si Tatay Erning na umaaligid lamang ang mga ito sa kanilang lugar. Kinahapunan, nagpasya itong si Tata Inggo na maglilibot sa paligid para tingnan kung nandoon pa ba ang mga umaligid na mga aswang. Subukan itong si Tata Inggo na balaan ang mga aswang tungkol sa kanilang binabalak. Iniwan ng matandang ermitanyo ang kanyang dalawang mga apo doon sa bahay nila ni Punso para tulungan ang mag-asawa na magbantay. Pinili na din itong si Apo Kaloy na doon na manatili sa bahay nila ni Punso at Hilin para tulungan ang pamangkin na si Punso na mabantayan ang kanyang asawa. Nagpunta naman itong si Tatay Erning kasama ang dalawa nitong mga apo doon sa kanilang sakahan. At habang naglalakad naman itong si Tata Inggo, agad niyang nararamdaman ang mga presensya ng mga kampo ng demonyo. At batid agad itong si Tata Inggo na galing ang mga presensyang ito doon sa mga aswang. Mabilis na hinahagilap nitong si Tata Inggo ang maaring pinanggagalingan ng kanyang mga nararamdaman na mga presensya. Hanggang sa doon sa mga puno ng niyog, nakita niya ang dalawang mga matanda na kumukuha ng mga nahulog na bunga ng niyog. Batid agad niyang galing sa mga ito ang kanyang mga nararamdaman na mga presensya. Agad na nagkarga itong si Tata Inggo ng mga dasal at orasyon at pagkatapos mabilis itong naglalakad papunta doon sa dalawang mga matanda. Sa tingin nitong si Tata Inggo, kasing tanda niya lamang ang mga ito. At ang isa pa nga sa mga ito, dahil sa sobrang katandaan, nakayuko pa nga ito ng bahagya. Habang papalapit itong si Tata Inggo, parang walang nakita naman ang mga ito o nararamdaman dahil nagpapatuloy lamang ang mga ito sa kanilang ginagawa. Nang tuluyan ng makalapit na itong si Tata Inggo, wika nito doon sa dalawa.
Mukhang abalang-abala kayo mga kaibigan. Mukhang hindi naman iyan yata ang tunay ninyong pakay sa lugar na ito. Hindi ba?
<laughs> Amoy na amoy ko ang mga pagkakilanlan ninyong dalawa. Kaya wag na kayong magkukunwari pa. Napalingon na sa kanya ang dalawa at pagkatapos napapangiti ang mga ito at sagot ng isang matanda sa kanya.
Kung ako sa iyo, huwag ka nang mangialam. <laughs> Hindi mo kami lubusang kilala. Lahat ng mga balakid sa aming binabalak, pinapatay namin.
Napangiti na lamang din itong si Tata Inggo sa kanyang narinig habang nakahawak na ito sa puluhan ng kanyang itak na nakasuksok sa kanyang tagiliran.
Hehehe, ganon ba? Sigurado ka ba sa mga bagay na iyan?
Pagkatapos tuluyan ng humarap na kay Tata Inggo ang dalawang matanda habang nakangiti pa rin ang mga ito. Muling wika ng isang matanda.
Huwag mong isipin na dahil may mga tangan ka, kayang-kaya mo na kami. <laughs> Kapag makikita ka pa namin dito sa lugar na ito, papatayin ka na namin, pati na ang mga batang kasama mo. <laughs>
Pagkatapos pa lamang ng pagkawikang iyon, agad nang tumalikod na ang mga ito at naglalakad na papalayo sa kanya. Agad na naramdaman ni Tata Inggo na nagbato ang dalawang mga matanda ng mga usal na pamako dahil nakakaramdam ng kakaibang pamamanhid sa buong katawan ang ermitanyo. Ngunit agad na nakontra naman ito ng matanda sa pag-usal din ng mga orasyon na pangbasag. Mariin nang nakatitig itong si Tata Inggo doon sa dalawang matandang papalayo. Hinayaan lamang ito ni Tata Inggo na makalayo. Batid niyang hindi pa ngayon ang huling paghaharap ng mga ito. Sigurado itong si Tata Inggo na may kakaibang kalakasan din ang mga aswang na ito dahil walang pagdadalawang isip na nagbabanta ang mga ito sa kanya na parang hinahamon siya sa labanan. Doon naman sa bahay nila ni Punso, napatili bigla itong si Hilin at napatakbo papunta doon sa sala dahil sa kanyang nakita. Galing kasi ang ginang doon sa balkonahe ng kanilang bahay at may nakita itong apat na kalalakihan ang nakatayo doon sa unahan malapit sa kanilang niyugan. Kakaiba kasi ang titig ng mga ito sa kanya na parang naglalaway. Agad naman na tumakbo itong si Punso papunta doon sa kanilang kusina at may kinuha itong matalas na itak. Pagkatapos nagmamadali itong nagpunta doon sa kanilang balkonahe at naabutan pa nito ang apat na mga lalaki na nakatayo sa unahan ng kanilang bahay. Sa galit nitong si Punso, sinigawan niya ang mga ito at hinamon na lumapit pa dahil pagtatagain niya ang mga ito. Hindi naman natinag ang apat na kalalakihan. Patuloy lamang ang mga ito sa kanilang pagtitig sa bahay ng mag-asawa na lalong ikinarindi nitong si Punso. Muling wika nitong si Punso.
Mga demonyo kayo! Bakit hindi kayo lumapit at nang matikman ninyo ang aking itak? Mga kampon kayo ni Satanas! Lubayan na ninyo ang aking asawa dahil hinding-hindi makukuha ninyo ang aking anak na ipinagbubuntis ng aking asawa. Hindi ako makakapayag, magkakamatayan man tayo. Itinataas pa nitong si Punso ang kanyang dalang itak sa ere. Ngunit gayon pa din ang mga aswang. Nanatiling nakatayo lamang ang mga ito habang mariin na nakatitig kay Punso. Ngunit nang itaas na ang mga kamay ng apat na mga kalalakihan at ituro sa kanya ang kanilang mga daliri, agad na nakakaramdam ng panghihina ng katawan itong si Punso. Hindi niya maintindihan ang mga kaganapan na iyon. Bukod kasi na nanghihina ang kanyang katawan, nakakaramdam na din ng pagkahilo itong si Punso na umabot na sa puntong nabitiwan na nito ang hawak na itak at nang dilim ang kanyang paningin. Nasaksihan naman ang lahat na kaganapan na iyon ng mga batang paslit na sina Abo at Akiko. Batid nilang mga aswang ang apat na kalalakihan na iyon at ginamit ng mga ito ang kanilang mga kakayahan para pahinain itong si Punso dahil sa sobrang ingay kasi nito. Ngunit hindi nga magawa ng mga aswang na makalapit doon sa dalawang bahay dahil sa malakas na mga pangontra na isinaboy nitong si Tata Inggo sa paligid kanina. Ginamit din ito ang kanilang kalakasan sa mga usal para mapatahimik itong si Punso. Agad naman na nag-usal itong si Akiko ng mga orasyon. Kailangan niyang mawasak ang mga usal na panggapos na ibinato ng mga aswang doon kay Punso para agad na mahimasmasan ito. Samantalang biglang napabaling ang tingin ng mga ito doon sa batang paslit na si Abo at Akiko na sa mga pagkakataon na iyon nakatayo doon sa gilid ng bahay dahil nararamdaman ng mga aswang na nawasak na ang kanilang ginawa ng mga usal kay Punso. Napakatalim ng mga titig ng mga ito doon sa dalawang mga batang paslit. Ngunit hindi naman natinag itong si Akiko. Agad na umindak ito sa lupa ng dalawang beses. Ginamit din agad nitong si Akiko ang kanyang mga panggapos na mga usal na nagiging dahilan para biglang mapapatras ang mga aswang. Hindi inaasahan ng mga ito na ang dalawang mga batang paslit may mga kakayahan at mga tangan na kaya silang mapapaatras. Agad na umungol ang isa doon sa apat. Wika nito sa mga kasamahan.
Mukhang hindi lamang ang matandang iyon ang balakid sa ating plano. Pati rin ang dalawang mga batang iyan. Kailangan natin na ibalita kay Tandang Juan ang mga pangyayaring ito. At pagkatapos, mabilis nang nagpulasan ang apat na mga aswang papasuot doon sa mga niyugan at mga saksak. Matapos lamang ang ilang mga sandali, agad na naglaho na ang mga ito sa paningin ng mga bata, habang itong si Ponso, unti-unting bumalik na din ang lakas nito.